Guys, happy Mother's Day sa lahat ng nanay at naging tatay na rin sa tahanan. Ayan, guys, ngayon ay Mother's Day. Minsan nagse-celebrate tayo ng kahit kunti lang. Kaya ngayon ay magse-celebrate kami ng kunting salo-salo ng aking anak. Pupunta sila ngayon dito na sa bahay. So, magluluto lang ako ng kunting pagkain. Ayan si Kalbo!
Hello.
<laughs> Magluluto ngayon si Kalbo ng puto! Siyang magluluto ng puto ngayon, guys. So, nag-aayos-ayos kami kahit kunti dito sa bahay. <laughs> Maglinis-linis kunti. Ayan. Tapos darating yung aking dalaga. So, dito na mamaya kasama yung boyfriend niya. So, ayan guys. Mag-uumpisa na kami ni Kalbo magluto ng puto. So guys, ayan na si Kalbo ang magluluto ng ating sarap Pinoy na puto. <laughs> Yummy, yummy. So, ayan. Mag-uumpisa na si Kalbo.
Puto.
Para mabilisan na lang, guys. So, nilagyan na ni Kalbo ng sugar. Ngayon, so, one. And
Two.
so,
Und jetzt wird's laut.
Tapos lagyan na natin ng mantika. So guys, ito yung aming ulam mamaya. Tocino, chicken longganisa. Mabilisan lang yung aming lulutuin kasi nga ngayon lang sila tumawag na pupunta sila sa bahay. Tsaka gumawa ko ng lumpia. Tsaka merong merienda na turon mamaya. Tsaka yung luto ni Kalbo na Puto.
Puto.
<laughs> May puto siyang gagawin is yan yung uulamin ng anak ko at saka yung boyfriend niya na pupunta dito. So, mabilisan lang guys kasi nga, yan nga. <laughs> Dapat nagsabi sila ng maaga para nakapaghanda kami ng maayos. Pero okay na rin kasi nga may nakaready naman na chicken longganisa at tocino dito sa bahay. So, masarap yung turon na yan. So, ayan. Yung ating Tagaluto ng puto. <laughs> Ayan. O, di ba? Ang galing ni Kalbo magluto ng puto. <laughs> Tsaka marunong din si Kalbo magluto ng siopao. Next time, palutuin natin siya ng siopao. Naman siya.
Ja. Mm.
<laughs> Yummy, yummy. Masarap yung ano, yung siopao, guys. Luto ni Kalbo. Siopao made in Germany.
Hefeklöße in Deutsch. Hefeklöße.
So, ayan, lalagay na ni Kalbo sa lagayan. Tapos, i-steam na natin siya. 20 minutes steam. So, ayan guys, steam na natin siya ng 20 minutes. Ang ating puto. Tatakpan muna natin siya. Tapos, hihintayin natin siya ng hanggang matapos ng 20 minutes. Siyempre, titingnan natin at sisilipin natin after 20 minutes kung luto na siya. So guys, sisilipin natin yung ating puto.
Ah! Ala.
Bumukaka na yung munay. Ay, munay puto pala. <laughs> Ayan, bukaka na siya. So, mga 3 minutes pa guys. So, ayan guys, tapos na yung ating... <laughs> Yung iba nakabukaka, yung iba hindi.
Ja.
So, lagyan natin ng cheese. Eden cheese. Ayan. Eden cheese.
Schön
Dumikit-dikit yung cheese natin.
zusammen gemacht. Schön geklebt. Oh mein Gott.
So, dikit-dikit yung cheese oil. Yummy, yummy. So, ito na yung longganisa natin, guys. Mag-umpisa na tayo ng tocino saka longganisa. Lutuin lang natin siya. Tapos, kakain na tayo.
So, ayan guys, nandito na yung aking hinanda para sa aking pinakamamahal na anak. Kasi pupunta sila kasi Mother's Day. Naalala nila din ako kaya sabi pupunta daw sila ngayong araw. Biglaan, ginulat nila ako na pupunta daw sila. Akala ko hindi sila pupunta. Ayan. So, ayan yung hinanda. Ayan ang niluto ni Calvo na puto. Saka ayan yung turon na guys. So, ayan. So, hinihintay na lang natin sila na darating. Sabi, 2 minutes nandito na pero wala pa rin hanggang ngayon. <laughs> So, hintay-hintay tayo hanggang dumating yung mga anakis natin. So, ayan guys. So, ayan na guys yung <laughs> aming tocino at saka langgonisa at yung ginawa ni Calvo na drinks. So,
Mango lassi.
mango lassi. So, ayan. Ito yung lumpia ko. Saka yung rice. Saka ito na yung turon natin guys. Saka ito yung puto. Yummy, yummy. So, simple lang yung aming lunch araw. So, dalawa lang naman. <laughs> Yung anak ko at saka yung boyfriend niya ang pupunta ngayong araw, guys.
So
So,
Das geht sogar.
<laughs> Dankeschön.
Dankeschön. Und bitteschön. Und bitteschön.
Oh, ganz so viel. Oh, Dolce Gabbana. <laughs> Thank And then, merci. What is that? Ah, ano pala to? Tasa. <laughs> Tasa. And then, Dolce Gabbana. Open ko.
Mhm.
Chick. Wow. Bango. Cute siya, guys. Nice. Thank you.
Beautiful flowers. So let's pick one. Oh.
Aber ist das nicht für Frauen?
Mhm.
Ich glaube eine.
So let's try. So nice. Thank you.
Bitte schön.
So, may pasok sila bukas. Tapos ako, may pasok na din. Ayan, lahat kami may trabaho na naman bukas. So, ayan. Natapos na yung Mother's Day. So, happy Mother's Day ulit sa lahat. Thank you for watching, guys, and see you next vlog.